CFO Today. CFO, CFO, CFO Today. CFO, CFO, CFO Today.
Hello po sa ating mga ka-CFO Livelihood Today! Happy Monday na naman ang hatid namin sa inyo. Ako po ang Ka-Harmony Adiao Carillo.
Hello po mga ka-CFO Today! Good morning po sa inyong lahat. Ako po ang Ka-Hani Ramirez.
Good morning talaga, Ate Honey. Di ba good afternoon na? 5:30 na.
Sorry <laughs> naman. Sorry naman.
Oo.
Hala, hindi kasi hindi ako makaget over sa breakfast ko kanina.
Oh.
Kaya feeling ko talaga morning pa rin ngayon.
Good na good talaga yung morning mo kanina. No, akala ko nga merienda time na tayo, Ate Honey.
Yes! Merienda time pero nasa isip ko <laughs> breakfast pa din.
Bakit? Ano ba yung kina-special ng breakfast mo ngayong Monday na to?
Well, as a breakfast food lover, wow!
Wow!
<laughs> Breakfast food lover, favorite ko kasi talaga yung corn silog.
Ooh.
Alam mo ba yun? Yung may corned beef, may sinangag, may itlog, tapos sa on the side meron pang toasted bread, tapos may kesong puti, tapos may Carabao's milk pa.
Yes.
Ang sarap lang talaga, parang super satisfying yung breakfast ko kanina.
Parang very, very special yung breakfast mo kanina, Ate Honey.
Oh, syempre naman, may kesong puti yun. Tapos, minsan lang kasi kami magkaroon ng ganun. Kaya kapag may kesong puti kami tsaka Carabao's milk sa bahay, yung breakfast namin talagang masayang-masaya ako.
Parang ang tagal ko na ngang natatanong sa sarili ko, Ate Honey, or naku-curious, no? Ano nga ba ang kesong puti? Like, what is it made of?
Kesong puti! Hindi mo alam kesong puti. Okay.
Puti na keso.
Okay. <laughs> Maliban sa kulay puti yung keso, it's made out of Carabao's milk.
Ah, okay. So may Carabao's milk ka na on the side, may kesong puti pa.
Oo.
Wow, special na special pala talaga.
Yes. Super. And I love it.
And alam mo, Ate Honey, ang ganda nga dahil nabanggit mo yan, tamang-tama na breakfast mo ngayong araw na to dahil yung guest na i-feature natin sa ating episode for today ay may kinalaman sa dairy farm. And not just any dairy farm, Ate Honey, kundi dairy farm with Carabao's milk nga ang kanilang main product. O, diba? Kaya baka kasi nagtataka yung mga ka-CFO Today natin, puro breakfast yung pinag-uusapan natin. Pero perfect nga naman kasi yung ganitong product, no? Yung Carabao's milk for anything, not just breakfast, no? Merienda din ngayong 5:30 p.m. Kaya Ate Han, papatagalin pa ba natin?
Yes. Hindi na. Excited na ako eh. <laughs>
Alamin na natin all the way from Cabanatuan, Nueva Ecija. Kilalanin po natin ang kapatid na Michael Pascua and his journey about his dairy farm business. Let's watch this po.
Ako si Michael Pascual, nakatala sa lokal ng Minabuyok. Ako po ay isang dairy farmer.
Ang negosyo ko po ay isang napakaganda po ngayon dahil po dito ay ang aking mga pangailangan ng aking pamilya at mga anak. Hindi lang sa pang-araw-araw na pangailangan kundi sa kanilang pag-aaral ay nabigyan ko po sila ng magandang mabibigyan ko sila ng magandang kinabukasan. Ako po ay nag-asawa o nagpakasal kami ni Mrs. noong 2003 na ang aming pong buhay noon, ang sinimula namin ay nakikisaka lang ako sa aking magulang, nagtatanim po ng palay, nagtatanim din po ng gulay, pero ang paggugulay po at pagpapalay ay seasonal lang po ang pagkakakitaan, hindi po siya pang araw-araw. Nung mga panahon din po na yon ay namamasada lang ako ng tricycle na tatlo pa kaming naghahalinlinan o nagpapalitan sa pagpapasada ng isang tricycle. Pag kumita ako ng 50 pesos hanggang 100 pesos sa isang araw, ay natutuwa na kami ni Mrs. at kahit paano ay nakatutulong na rin sa pangailangan namin sa pang-araw-araw. Dahil sa hindi nga sapat yung aming kinikita ng mga panahon na yun nung nagsisimula kami ni Mrs., nung taong 2004 din ay nagkaroon kami ng isang anak at napakahirap palakihin o buhayin ng mga panahon na yun sa kitang 50 pesos. Kaya ako napasok naman sa ganitong negosyo ay nabalitaan ko na yung mga naggagatas ng kalabaw o ganitong negosyo ay mayroon silang magandang kita araw-araw. Sa loob ng isang linggo sila ay kumikita ng nasa 4,000 yung ibang farmer, yung iba naman ay 7,000. Kaya ako ay nagpursiging makapasok sa ganitong negosyo. Nagsimula kami, bumili kami ng isang kalabaw noong taong 2007. At sa ngayon ay naparami na namin yung aming mga kalabaw. Sa ngayon ay nasa mga bilang na humigit kumulang 30 to 40 heads na ang aming alaga ngayon. Noong 2007 ay bumili lang kami ng isang dumalagang kalabaw na buntis na siya naman ay may lahing gatasan o dairy buffalo. Ang halaga niya noong mga panahon na yon ay 40,000. Bali ang puhunan ko na ginamit noon sa kalabaw ay 40,000 at saka sa housing ay gumawa lang ako ng simpleng pabahay o kulungan ng aming kalabaw na nagkakahalaga na ginastos ko sa 5,000 piso. Doon sa isang kalabaw na yon ay kung buntis yun ay nanganak. Nung manganak siya ay nasimula naming makolektahan o maharvestan ng gatas. Nakita ko nga na mayroon pala talagang pang-araw-araw na kita.
Na sa isang araw ay sigurado na pagbangon ko sa madaling araw ay meron na agad kita, malayo doon sa pamamasada ng motor, na hahanapin ko pa kung ako ba'y suswertihin na magkaroon ng maraming sakay. Kaya nung mga panahon na yon ay pinagbuti ko ang pag-aalaga sa ganitong negosyo at nung taong 2010, napabilang din ako sa mga nabigyan o napahiram ng ating pamahalaan ng mga gatasang kalabaw na nabigyan ako ng dalawang ulo o dalawang kalabaw na siya namang pinagbuti ko rin ang pag-aalaga. Nung nagsisimula ako sa pagkakalabaw ay siyempre hindi pa naman sapat yung kinikita doon sa ganong simpleng bilang pa lang. Kaya pinagsabay ko pa rin ang pagsasaka, pamamasada ng motor. At yun nga, medyo mahirap din talaga ang pag-aalaga ng kalabaw. Pero kung maisasaayos lang naman yung mga gagamitin sa pag-aalaga, mag-i-invest tayo, ay mapapagaan at mapapadali. Ang isang challenges din, na isang challenge na nasubukan ko rito, nung medyo dumadami na yung kalabaw ko, na yung pamilya ko mismo ang nagsabi sa kanila na lubayan ko na yung pagkakalabaw dahil nakita nila na mahirap yung ginagawa ko. Alas 3 na madaling araw ng mga panahon na yon ay bumabangon ako para asikasuhin, gatasan yung mga kalabaw. Pagkatapos ay maasikaso yung mga kalabaw ay maghahanap ako ng pagkain. Nung kasi mga panahon na yon ay hindi ko pa ina-adapt sa aking farm yung mga makabagong pamaraan na makapagpapadali at makapagpapaginhawa sa pag-aalaga ng mga gatasang kalabaw. Sa ngayon ay pinadali ko na, hindi ko na ginagawa yung mahirap na pag-aalaga ng kalabaw. Ang ginagawa namin ngayon ay nagpi-preserve na kami o nag-iimbak kami ng mga pakain sa kanila na hindi na katulad nung araw na araw-araw ay kailangan namin maghanap ng maipapakain sa kanila. May kasabihang isang kahig, isang tuka. Ngayon po ay isang kahig lang kami, pero marami ng tuka ang mga kalabaw namin. Kahit hindi kami lumabas po ngayon ng 60 days o 2 buwan, ay nakasisigurado pong meron kakainin yung aming mga kalabaw. Madali lang po ang pag-preserve o pag-iimbak ng mga pagkain ng mga kalabaw. Sa mga interesado naman po ay pwede kong ituro sa inyo yon. Ang daily routine namin dito sa umaga ay nagsisimula na yung aking mga tauhan dito at saka yung mga aking trainee na nagte-training. Alas 3:30 ng madaling araw ay bumabangon na sila. Maglilinis na sila sa mga kalabaw at sa buong farm. Pagkatapos nun ay maggagatas na sila. Ang proseso po ng paggagatas ay dapat ay malinis yung mga kalabaw na paliguan. Ganun din yung maggagatas, malinis din. Malinis din yung area o lugar kung saan ginagatasan yung mga kalabaw.
Ang mga pagsusuri o pagtetest na ginagawa namin sa aming mga nahaharvest na gatas, ang kauna-unaan po ay organoleptic test. Ang organoleptic test po ay gamit lang natin ang ating senses, mata, ilong, bibig. Wala na po tayong ibang mga instrumento na ginagamit, kundi yun lamang pong nabanggit ko. Yun po ay titingnan lang natin yung gatas kung kulay white at malinis. Ang gatas kasi ng kalabaw ay white. Ang gatas naman ng baka ay yellowish. At titingnan din natin, aamuin natin kung siya ba ay maasim. Pagka siya ay maasim, panes. Lalasahan natin kung siya rin ba ay may kakaibang lasa ay sira din yung gatas o hindi maganda yung kalidad ng gatas. Ang isa pang pagsusuri sa gatas ay ang APT, Alcohol Precipitation Test. Gamit natin ang 60% alcohol. Ilalagay natin sa test tube yung 60% alcohol at saka sasamahan natin ng milk sample. Ang ratio lang po niya ay 1:1, 1 ml na 60% alcohol at 1 ml na milk sample. Pagsasamahin sa test tube at isi-shake, pagka siya ay nagbuo o nag-clot, yun po ay reject. May tatlong qualification ang APT, Class A, Class B, Class C. Si Class A ay yun yung napakagandang quality, maganda yung gatas. Si Class B naman ay medyo maganda lang pero pwede pa rin naman konsumuhin ng tao, ipaprocess nga lang, may kaukulang pagpuproseso doon. Si Class C ay yun po yung pagtapon o itatapon na po yung gatas pagka po siya ay Class C o siranan talaga. Sa ngayon po, ang Philippine Carabao Center at ang PCC under ng Department of Agriculture ay tumutulong po sila sa mga magsasaka na gustong magsimula o kaya ay sa mga nagsisimula na, handa silang tumulong. Ganon din sa mga seminar, sa mga training, ay tumutulong sila. Sa ngayon po ay marami akong mga estudyante o trainee na tinuturuan ko sila kung paano mag-aalaga sa mga ganitong hayop. Yung pong pagkatapos ng training nila dito ay mabibigyan ko po sila ng certificate na sila ay nag-training na pwede na silang magtrabaho o mag-apply sa ibang bansa. Magamit nila yon para sila ay mag-abroad at pwede din naman ding gamitin kung gusto nilang magsimula sa ganitong negosyo na dairy business.
Ito pong aking negosyo ngayon ay napakalaki po ng tulong. Ang nung araw ay hindi ko alam kung paano ko mabibigyan ng magandang kinabukasan ang aking pamilya. Na talagang napakahirap hanggang si Mrs. ay naluluha. Pagka inabutan ko siya ng 50 pesos nung araw ay tuwang-tuwa na. Pero sa ngayon po ay napakaganda na po ng inunlad ng aming buhay. May mga komportableng sasakyan na kami at marami po kaming bilang ng kalabaw sa ngayon. At kung napapansin niyo po yung aking kinukwento kanina, nasa ngayon po ang isang kalabaw ay nag-a-average ng presyo ng 100,000. Sa ngayon po ay may bilang kaming mahigit 30 ulo. Kayo na po ang magtuwid kung paano po napakagandang negosyo itong aming negosyo sa ngayon, kung paano napaginhawa at napaunlad ang aming buhay. Sa mga gustong sumubok at nagbabalak ng ganitong negosyo, huwag po kayong matakot. Sa ngayon po ay pinadali na po ang pag-aalaga sa mga kalabaw. Nandito po ako, handa akong tumulong sa inyo. Pwede kong ibahagi sa inyo yung aking mga nalalaman. At huwag kayong mag-atubili na subukan kung ako sa inyo ay sa mga kapatid natin o kahit hindi kapatid na ang akala ay napakahirap ng ganitong gawain. Ito po ay napakadali. Malinis din yung mga gagamitin sa paggagatas. Pero sa ngayon po ay kami po ay kumaunlad na yung farm, hindi na po kami manual o mano-mano na paggagatas na gamit ang kamay sa paggagatas. Ngayon po ay may gamit na kaming milking machine. Pag matapos po namin igayak yung mga malilinis na lalagyan, yung kalabaw ay nalinisan na, malinis na rin yung area o lugar ng paggagatasan, sisimulan na po silang gatasan. Ipapasok na po sa area o sa gatasan yung mga kalabaw na gagatasan. Tapos po itatali na yung dalawang paa para hindi sila maglikot. At saka isasalpak na po o ikakabit na yung suction o yung milking machine. Ginagatasan po yan sa loob ng 10 to 15 minutes ang bawat isang kalabaw. Pagkatapos pong magatasan ay ibabalik na po namin sila sa kanilang housing. Ngayon po. Dito po ay sa isang araw, sa ngayon ay nakaka-harvest kami ng mahigit 30 litros na gatas. Yun po ay padry po kasi ngayon sa aming mga kalabaw. Ang aming farm ay kasalukuyang mga buntis, mag-aanakan pa lang. Pero pagdating po ng mga January, February, March na yan, ang aming pong peak ay haharvest po kami na siguro ng nasa mga 70 to 100 liters a day.
Yung pong mga negatibo po na dinanas ko rito, ang mga kalabaw ay nagkakasakit din po nung mga bago pa lang ako nagsisimula nun. Pero sa ngayon po ay naiwasan na yung mga pagkakasakit ng mga kalabaw. May mga, basta kasi ang kalabaw ay malusog, maayos yung pakain, hindi na sila ganong sakitin. Magkasakit man yan ay kayang-kaya naman ang gamutin. Mga simpleng sakit lang. Nag-training naman din ako kung paano alagaan at gamutin yung mga kalabaw. Anong pong araw din, nung nagsisimula kami ni Mrs. na magsama, kami ay nakitira lang sa aming magulang, kay nanay at tatay. Nakasibi lang po kami o nakatabi lang kami sa kanila sa isang makipot at mababang bubong, makipot na bahay. Pero sa ngayon po ay hindi na kami ngayon doon nakatira dahil malaki na po ang ibinago ng aming buhay dito sa aming negosyo ngayon. Sa ngayon ay sa mga balak magsimula sa ganitong hanap buhay, magkano ba ang dapat nyong simulan? Unang-una po ang mga gatasang kalabaw ngayon, kung kayo po ay bibili ng katulad ng sinimulan ko na buntis, nagkakahalaga po siya ng 90 to 120,000 ang isang kalabaw. Tapos po, sa housing, kung bibigyan natin yung isang kalabaw lang ng housing, pwede na po yan yung mga 5,000 na para sa gasto sa housing. Pero kung nagpaplano kayo ng marami kaagad, ay igayak nyo rin yung housing lang muna, di baling mas maluwang na yung housing, pwede nyo dagdagan. Pwede naman kayo magsimula sa maayos lang na bubong, kahit kawayan lang yung kanyang balangkas. Basta importante ay meron siyang flooring, pwede naman din kawayan lang yung mga ipitan. Importante ay meron lang siyang maayos na kainan. Ayun, pwede na yon. Doon naman sa milking machine, sa mga nagsisimula ay pwede namang hindi nyo muna siya unahin. Pwede naman muna kayong mag-manual. Ina-advise ko kasi ang pagbili lang ng milking machine ay kung marami na kayong bilang ng kalabaw na gagatasan para mapadali at mapabilis. Unti-unti naman ay pwede kayong magpundar habang kumikita sa inyong negosyo. Pero ang halaga ng isang milking machine ngayon ay nagkakahalaga ng 60 to 65,000 ang isang milking machine. Siya ay 2 bucket na, dalawang kalabaw ang sabay na pwedeng matapos sa loob ng 10 to 15 minutes. Ayun, ang freezer naman din ay hindi naman Kaagad kailangan bilhin para hindi masyadong malaki yung paunang puhunan. Pwede naman mga rep lang naman yan o kaya naman ay pwede namang kung malapit kayo sa akin, ay pwede nyo naman i-deliver dito ng araw-araw. Dito na lang natin i-freezer. Pero kung nagbabalak kayo na magparami at dumating na kayo sa marami na yung inyong mga gatasan, ang freezer chest type na 2-door ay nagkakahalaga siya ng nasa 35,000 humigit kumulang. Yun po ang mga dapat nating unahing ipundar. At yung pong chopper o pantadtad naman ng mais, kung kayo pa rin po ay nagsisimula pa lang, ay hindi nyo naman din po kailangan munang ipundar yan. Pwede pa naman din muna kayo sa kung ano yung mga ginagawa, mga nung araw ay pwede naman. Pero kung dumadami na, ay kung gusto nyo nang i-adapt yung mga high-tech na technology, ay tsaka pa lang kayo magpundar. Sa ngayon din ay ako po ay diakono, si Mrs. ay diakonesa. Dahil nga po napaunlad ko na o napadali ko na ang pag-aalaga sa kalabaw, ginamit ko na o inadapt ko na yung mga teknolohiyang ginagawa sa ibang bansa, ay madali lang po na matupad yung mga tungkulin namin sa aming pagka-iglesia ni Kristo. Kaya po sa oras ay nakatutupad naman kami ng aming tungkulin. Nung kami ni Mrs. ay magsimulang tumupad ng tungkuling pagkadyakono at diakonesa, doon namin naramdaman yung talagang tulong at buhos na biyaya galing sa ating Panginoong Diyos. Nung araw na nagsisimula kami ay, nung hindi kami tumutupad sa ganitong tungkulin, ay parang nag-iipon kami sa buslong lusot o butas. Pero ngayon ay lahat ng pinagpapagalang hirap namin ay sa awa at Panginoon, ng ating Panginoong Diyos ay malaking tulong, naramdaman namin yung kaginhawahan sa aming buhay. Sa tulong ng ating Panginoong Diyos, sa ibinigay sa ating lakas at buhay, talino at talento, ay nagagawa natin ang ganitong negosyo at ang pang-araw-araw na pamumuhay dahil sa awa ng ating Panginoong Diyos. Kaya ang ating sarili ay itinalaga na rin natin sa paglilingkod sa Kanya. Hindi lang tayo nakatuon sa pagninegosyo, kundi isinasabay natin yung mga pagtupad ng tungkulin sa ating Panginoong Diyos. Bilang pagkadyakono, ay nagagawa pa rin naman nating pag-igihin ang isang pagiging dairy farmer at ang isang mabuting may tungkulin sa Iglesia ni Cristo. Kaya sa nagpaplano na gustong magnegosyo, ay magtiwala lang tayo lagi sa ating Panginoon Diyos, manalangin at patuloy tayong magpanata sa ating Panginoong Diyos. Lahat ng kahilingan na kung hindi naman sa masama at sa ikabubuti ng ating sambahayan at ng ating mga kapatid, Ay patuloy na ibubuhos ang biyaya. Kaya sa aking mga kapatid at sa mga hindi kapatid sa iglesia, ay patuloy lang tayo manalig sa magagawa ng ating Panginoong Diyos.
Maraming salamat po, Kuya Michael, sa inyong mga tips para sa ganitong business.
That's right. Thank you so much po, Kuya Michael, for sharing your success and your experience with us. At sa ating mga ka-CFO Today na patuloy pang nakasubaybay, sana ay marami din po kayong natutuhan sa episode natin today.
Please leave a comment, share nyo naman sa amin kung ano-ano yung natutuhan ninyo sa ating episode for today.
At syempre, para updated din po kayo everyday sa mga upcoming episodes ng CFO Today, don't forget to like and share the official Facebook page and YouTube channel of the Iglesia Ni Cristo Christian Family Organizations. Muli po, ako ang Ka-Harmony Adiao Carillo.
At ako naman po ang Kahani Ramirez, sana ay muli kayong na-inspire, na-encourage at na-motivate na kung kaya nila, kaya nyo rin yan. Kaya,
Karirin nyo na yan!
We hope you've been inspired by Christian living only here on
CFO Livelihood Today!